So wasak-wasak, mga kamukmok, no. So may dala tayong litag, kamukmok. So manglitag tayo sa mansinitas ka, mga kamukmok. So atong puntahan, kamukmok. Tara, let's go. So puntahan natin nga mansinitas, mga kamukmok. Yan, kamukmok, ay mansinitas. So mayroong alimokon dyan, kamukmok. Kahit anong ibon, kamukmok, no. So, gagawin natin, lagyan natin ng ano yan, bitag. Sa amin dito, mga kamukmok, ano, yung silo. Bitag sa mong tawag dito, kamukmok. So yan, kamukmok, oh. Yan. So maglalagay tayo ng tatlo dyan, kamukmok. Dyan sa taas. So mamaya ko na i-update sa yung kamukmok, no. So ito na yung kamukmok, no. So may natapos na tayo isa. Isa pa lang pang kamukmok. So mahirap maghanap ng ano, spot, kamukmok, no. So ipakikita ko sa inyo, mga kamukmok. Yan mismo, mga kamukmok. Yan. So yan ang litag natin sa ano, mga kamukmok. So pangkahoy yung kamukmok, no. Ang litag natin. So nilagyan ko ng ano, kamukmok, mansinitas. Para pag tugpa nila diha, makuha sila, mga kamukmok. So pag nakuha natin yung mga kamukmok, pakawalan natin yung mga kamukmok. So yan ang ating ano ngayon, gagawin natin, mga kamukmok. So sa mga silent viewers, mga subscribers na ako, salamat sa inyong mga suporta, mga kamukmok. 500 subscribers na tayo ngayon, mga kamukmok. So salamat sa inyong mga suporta, ang kamukmok. Wala kang sawa sa suporta sa akin, lalo sa subscribers, sa inyong mga silent viewers. Salamat sa mga kamukmok. So gagawa pa tayo ng ano, mga kamukmok, dalawa. So abangan nyo, mga kamukmok. So mga kamukmok, natapos na, mga kamukmok, no. So bali tatlo atong ginawa natin, kamukmok, no. So nasa taas tayo, no. Nasa taas tayo, kamukmok, oh. Sa baba, nasa taas tayo. So may nagawa na tayong dalawa. So ako ipakita sa inyo, kamukmok. So yan ang dalawa natin, kamukmok, no. Yung isa, yan, kamukmok. So nasa sa taas tayo, kamukmok, no. So ayan, kamukmok. So subukan natin iwan yung kamukmok. Yan ang litag, kamukmok. So may ano siya, no, may May mansinitas. Tawag naman sa mga diri mga kamukmok, mansinitas na kamukmok. So yung tawag kamukmok na. So yung isa kamukmok, nandiyan kamukmok. Yan. So may mansinitas din kamukmok. So abangan natin yung mga kamukmok. So yung isa yung kamukmok, yung pangatlo. Yung kamukmok. So yung lugar namin kamukmok. Yan kamukmok. Yung paikot kamukmok. So yung kamukmok. So salamat sa mga boys kamukmok, no. Sige, pakita lang ko sa inyo mga kamukmok. Iwanan natin. So abangan natin mga kamukmok bukas ng umaga.
A few moments later.
So ito na kamukmok, no. May nahuli na kamukmok, maliit na ibon kamukmok. So ang liit, no. So pagkatapos na nakuha natin ito kamukmok, kasi mahirapan ako mag-video kamukmok. So nakuha dito kamukmok ko. Ito yung tawag na kamukmok ko. So ito kamukmok. Yan kamukmok ko. Diyan siya nakakuha kamukmok, yung PC na yun, oh. Tawag na yung kamukmok. So nakuha siya kamukmok ko. Yung kamukmok ko. So ang liit niya, ang ibon. So tawag sa amin kato kamukmok, ano to eh? Tamsi. So yung maliit na kamukmok, no. So kumakain ato ng ano kamukmok, mga mansinitas, no, kumakain sila. So ang liit-liit niya kamukmok ko. So pakawalan natin yung kamukmok. Yan. Yan, pakawalan natin yung kamukmok. Oh, kawawa niya kamukmok ko. Kawawa. So nakuha siya kamukmok. So ngayon lang siya nakuha ang kamukmok, no. So naabutan ko siya na ganito na siya kamukmok. Nakuha. So wala naman siyang pilay kamukmok. Ang pag-ano sa pagsuli sa litag kamukmok, mga buntag sayo niya, udto niya, hapon, para di gud siya maano, mabalian. So ito na yung nahuli natin mga kamukmok. Ang liit niya kamukmok. Sa mga dumadami pa to sila kamuk. Palagay ko nga to kamukmok, lalaki to. So pakawala na natin ito kamukmok. Kawawa naman. So pakawala natin kamukmok. You know? Ito. Pakawala natin kamukmok.